Hello, kumusta po mga ka-adventure? Samahan nyo na naman po ako muli sa isa namang kaganapan ng ating hanap buhay. Tayo po ay mamamana muli ng samaral. Dito nga mga idol ay hindi na po tayo nakapag-intro gawa ng tinitipid po natin yung battery ng ating camera. Ayan, pagsisid natin, nakita natin itong tawag po sa amin mga idol ay uldok. Hindi naman po ito nakakain at sobra po ang tinik nito mga idol. Yan oh, parang kubra mga idol kung titingnan mo sa malayo. Hayaan na lang natin yan, hindi naman po yan nakakain mga idol. Ito samaral oh, yari mga idol. Maisda na po agad tayo. Ang spot na ito mga idol ay maraming samaral. Ito yung pinamamanaan natin palagi ng maraming samaral itong lugar na ito. Solo lang tayo mga idol, wala tayong kasama. Madalang po tayo makapag-upload gawa ng ang spot po dito ay laging labo mga idol. Hindi ko alam kung bakit hindi na nalinaw sa lugar pong ito mga idol. Yan, napakaraming danggit. Pili lang tayo ng malaki ito mga idol, oh, nahuli natin. Danggit, masarap to pamprito, paksiw mga idol, sabaw. Yan, karamihan dito sa spot na ito mga idol ay mga samaral lang na ating napapana. Hindi pa naman gaanong kalalakihan ito mga idol, mga limang piraso po nito mga idol, isang kilo na. Yung malalaki po mga idol ay hindi pa natin nakikita. Ayan oh, kasagaran lang yung lalaki niya. Ito isang manitis. Yari ka, oh. Ang sarap dito sa prito mga idol, saka paksiw itong isdang ito mga idol, malaman siya. Talagang malinamnam ang laman ito mga idol. Samaral ulit mga idol, oh, yari. Lalaki ang samaral dito mga idol. Pag maganda ang sampa ng isda dito mga idol, tayo nakakahuli dito ng nasa fifty pirasong ganito, mga samaral mga idol. Napakarami ng samaral sa lugar na ito. Kaso hindi pa gaanong kalinawan ang tubig mga idol. Ayan oh. Pero kita naman mga idol yung mga target natin sa ilalim. Nakikita naman po natin yung mga isda kahit medyo malabo. Ang dami yan dyan mga idol oh. Nagkalat lang yung samaral na yan dito mga idol. Nagdive tayo ng alas siyete mga idol, mga alas nuwebe, uh, sikat na ang buwan ito mga idol. Tayo ahon na rin. Saglit lang itong dive natin na ito mga idol. Huli lang tayo ng pangulam saka ilang pirasong pambinta, panggasolina at pangbigas na rin mga idol. Yan oh, daming samaral mga idol. Nakakatuwa dito mga idol. Talagang mamimili ka lang ng uh, panain mong samaral. Sobrang dami niyan sa lugar na ito mga idol.
Lalo pag mahaba-haba na yung dilim mga idol, talagang nararamihan natin yung samaral na yan dito mga idol. Yan, isang kanuping o katambak ang tawag dito mga idol. Grabe ang samaral dito sa spot na ito mga idol. Oh, napakarami talaga. Yan, tirahin natin to. Yari na naman mga idol. Pira na to mga idol. Nagkakahalaga na yan ng twenty pesos mga idol ang isa. Yan oh, malaki to isa mga idol. Ayan oh. Yan, nadali natin mga idol, dalawang piraso. Medyo malalim-lalim lang aring spot na ito mga idol. Ayan, isang tribali oh. Nakita natin tayo paahon na nito mga idol. At sikat na yung buwan. Ito, goods na ito pang ulam mga idol. Sarap to sa sinabawan. May lahok na kasag saka pusit. Talagang swabe ang sabaw mga idol. Yan, kahit may buwan na mga idol, nandito pa rin yung mga samaral. Pero sila mga idol, pag may buwan na, mailap na mga idol. Talagang pag may buwan na mga idol, nag-ano na yan, nag-aalisa na, nagtatakbuhan pag nakakita ng ilaw mga idol. Mailap na sila. Yan, nagdalawang kasa tayo niyan sa ilalim mga idol. Hindi na lang natin naipakita yung pagload, gawa ng malikot yung camera natin pag isasama pa natin yon mga idol. Ito mga idol, pahaw na tayo, nadaanan natin itong kawa ng patuna. Or ito mga idol, ah, grabe, napakadami mga idol. Siguro hindi lang dalawang banyera ito mga idol. Malalaki na ito mga idol. Siguro mga anim na piraso nito, isang kilo na. Pagtira natin mga idol, hindi tayo nakatama. Daming-dami, hindi man lang natamaan mga idol. Ayan, binalik natin load yung pana mga idol. Habol-habol ulit natin para makakuha tayo kahit ilang piraso pamprito mga idol. Ayan oh, ah, grabe mga idol. Kawan talaga. Ito maganda mga idol. Pag natsimpuhan, oh, mahihilig dito sa ito mga idol. Grabe, napakarami mga idol oh. Nagkalat lang. Malalaki na pa man din. Grabe ito mga idol oh. Panain ulit natin. Testingan natin. Baka makahuli tayo mga idol. Uy, sus Mariano ko. Wala man lang maski isa mga idol. Hayaan na lang yan mga idol. Wala talaga. Ay, Jesus. Ayan, pinalo-palo na lang mga idol. Ay, wala. Wala tayo nahuli mga idol. Pabayain na yan mga idol. <laughs> Pinapalo na lang mga idol. Sobrang gigil. Ayan mga idol, yung huli natin pagdating sa bahay, bawas na. Nung pag-ahon natin mga idol, may bumili ng tatlong kilo dun sa may paradahan ng bangka. Hindi na natin na ipakita sa camera gawa ng lubat na tayo mga idol. Ayan, nasa kulang-kulang limang kilo yung isda natin. Sama na natin yung ating kasag saka pusit mga idol. Tingnan natin kung nakailang kilo tayo lahat. Ayan oh. Yun, nasa eight kilos din po mga idol yung huli natin na kasama nung bininta natin sa tabing buhangin. Hanggang sa muli mga idol, ingat po kayo palagi.